Ang pagsisiyasat at pagkuha ng impormasyon sa mga kaganapan, mga isyu na maaaring ibahagi sa publiko ay isang malaking hamon para sa mga mamamahayag. Lubhang napakahirap nito dulot sa pabago-bago ang mga oras ng kanilang pagtatrabaho, pagkakaroon ng kompetensya, panganib at kung ano-ano pa. Sa Pilipinas, ang National Press Club o ang tinatawag na N P C ay tumutulong sa pagsaserbisyo sa publiko sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanilang opinyon o isang balita. Isa rin itong propesyon para sa mga journalist na maaaring isang reporter, writer, newscaster, editor, publisher, photographer, cartoonist o artist. Layunin ng N P C na panindigan ang kalayaan ng press at dignidad ng isang newspaperman. Mabuksan ng pampublikong kaisipan, magkaroon ng matibay na tiwala ang lipunan at maibahagi ang kasanayan sa pagpapahayag. Mahalaga din sa N P C ang reputasyon at mapigilan ito sa mapang-abusong practitioner sa media. Mahigpit na pinopromote nito ang pagsunod sa Code of Ethics gaya na lamang ng mamamahayag na si Walter Williams na isang founder ng World's First School of Journalism sa University of Missouri. Bukod dito, patuloy rin ang mga aktibidad at programa na binabahagi ng N P C sa ating bansa. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Bago ko introduce ang ating guest, uh, meron lang ko ikukwento. Maliit na maliit lang. Uh, hanggang sa ngayon, isa sa mga prized possession ko kung ang pag-uusapan ay ang career natin sa radio and T V, yung kauna-unahang I D ko na inisyu ng National Press Club. Kasi ang isa sa mga unang assignment ng inyong lingkod ay sa Malacanang at di ka pwede mag-cover sa Malacanang na wala kang I D ng National Press Club. Joining us today is Mister Marlon Purificacion, Vice President ng uh, National Press Club, and he's from the Journal Group of Companies. Magandang hapon.
Magand magandang hapon, Miss Elaine.
How do I call you ba?
Ah, Marlon, Marlon na lang.
Marlon, no? Kasi you look so young for me to be calling you Sir Marlon, eh.
Oo. <laughs> Bata ka rin naman kaya hindi ko na itatanong kung kailan kailan yung unang I D mo sa N P C.
<laughs> Nako, I was one of the youngest members of the Malacanang Press Corps, so that was way back in nineteen eighty-seven.
Ah, okay. Buti na lang hindi martial law days.
Oh, di ba? Ay, hindi. Tapos na.
<laughs>
<laughs> Okay. How are you?
I I'm good.
Okay. And how is our National Press Club?
Hmm, ah, mabuti naman at ka kamakailan lang siyempre nag an nagkaroon ng tatlong taong anibersaryo ng Maguindanao Massacre at ipinakita pa rin ng miyembro at pamunuan ng National Press Club kung yung tuloy-tuloy na pagkilos, yung pagbabantay tungkol sa Ampatuan Massacre.
Mm. Oo. Right. Ah, buti binuksan mo yan dyan, ano, kaagad.
Mm.
Kasi alam naman natin, mga kaibigan, na ang uh, tinatawag na Ampatuan Massacre or Maguindanao Massacre, uh, marami dyan ang nabiktima ay mga kasama namin sa hanap buhay, sa propesyon, mga journalists, okay?
Yeah.
Doon tayo mag-take off. Ano ba ang National Press, Press Club?
Oo. Ang National Press Club nung tinatag to taong nineteen fifty-two, ah, una social club lang, pero syempre ang objective nito yung itaas yung dignidad ng propesyon sa pamamahayag, bukod sa pagkilala at dapat ipahayag yung kalayaan sa pamamahayag.
Mm-hmm. Right.
Pero ngayon, ang National Press Club, tuloy-tuloy hindi lamang sa pagtatanggol sa mga naaping mamamahayag, kundi may mga kanya-kanya na rin kaming programa para naman sa kapakanan ng bawat mamamahayag sa bansa.
Right. Maganda yung sinabi mo, nagsimula siya social club, no? Ibig sabihin eh, eh ako eh manunulat sa dyaryo, tapos ikaw eh uh, broadcaster sa radyo, tsaka sa television, we cover current events.
Mm, social club. Mm-hmm.
Mag-usap-usap tayo, doon siya nagsimula. Pero ngayon, lumaki na siya that even uh, the highest office in the land, which is Malacanang, recognized the National Press Club.
Mm-hmm. Yeah.
But the National Press Club remained a private entity.
Private entity and vigilant.
Okay? And vigilant. Okay. Pag sinabi natin vigilant, ha, kasi minsan yung brand ng word na vigilant, medyo may negative connotation. Pag sinabing vigilant kasi, actually, you cannot be a journalist if you are not vigilant. Malalampasan ka ng mga balita. Ibig sabihin, alerto lang sa lahat ng mga bagay.
Yeah.
Okay. Now, the National Press Club has its set, set of officers at duly registered siya.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
At marami na siyang nagawa before. If uh, you were born uh, in the seventies, matatandaan mo yung Meet the Press, yan, kung saan uh, ang mga guests doon ay mga bigwigs of the community.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At bihira ang tumatanggi sa imbitasyon ng National Press Club.
Precisely.
As a matter of fact, uh, sila yung nagpipresenta na maging <laughs> guest ng National Press Club.
Mm-hmm. Ah.
Okay, from the nineteen seventies, nineteen eighties, dumaan ng nineteen nineties, ngayon two thousand, pasulong na tayo. Ano ang mga, ano ang evolution na dinaanan ng National Press Club in terms of servicing its members?
Okay, bago ko puntahan yung serbisyo, yung Meet the Press muna.
Mm-hmm. Okay.
Actually, three years ago lang nawala sa ere yung Meet the Press. Ang nakalulungkot, nawala lang to sa panahon pa ng administrasyon ng Pangulong Noynoy Aquino.
Aha.
Na ito yung tinatawag nating Tuwid na Daan Administration, na sana yung mga nakalipas na presidente natin, tuloy-tuloy lang yung Meet the Press, pero sa hindi malamang dahilan, naputol to sa Tuwid na Daan Administration pa.
Aha.
Pagdating naman sa serbisyo, uh, meron pabahay na ngayon ng National Press Club.
Okay. Mm-hmm.
Uh, sa kasalukuyan, forty-eight yung kinukumpuni naming bahay sa may Pulilan, na kung tawagin ito, National Press Club Village.
Mm-hmm.
Uh, labing isa na po ang gawa ngayon at as we speak, um, Pinoproseso na yung swerte, pin-, labing isang unang swerte na makakakuha ng labing isang pabahay.
Okay. Okay.
Tapos meron ding nagpapatuloy yung, ah, maglilimang taon na to, nagpapatuloy yung pagbibigay namin ng, ah, financial assistance sa educational financial assistance sa bawat anak ng lehitimong miyembro ng National Press Club.
Mm-hmm.
Ito yung mga college na wala kaming nire-required na grades. Basta ang importante, ah, wala lang bagsak, wala lang singko.
Okay.
Kahit tres yan, pagsasabihan namin yung mga estudyante natin na anak din ng kapwa natin media. Tuloy-tuloy yun kada term. Ah, ipinamamahagi yun ng National Press Club at kung tama yung numerong nasa pag-iisip ko, nasa kulang limampu na ngayon ng scholars ng National Press Club. Tapos meron nasa batch two na po yung off-campus program ng National Press Club ngayon, kung saan ito yung inopen tong off-campus program sa mga kapwa natin mamamahayag na undergrad na gusto makatapos ng kolehiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ibig sabihin, sa, sa off-campus program, sa ilalim ng off-campus program ng National Press Club at saka ng Pamantasan Lungsod ng Maynila, sa loob lamang ng isang taon, ang bawat practicing journalist ay makakakuha ng baccalaureate degree.
Mm-hmm.
Bukod dyan, meron na ring ino-offer ang National Press Club na masteral degree naman, yung government, uh, Masters in Government Management, na kung saan ako uh, ang isa sa maswerteng nakatapos doon sa M G M course naman.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay. Alam niyo mga kaibigan, kung magkukwentuhan kami dito ni Marlon, hindi kami matatapos, no, kulang na kulang yung ating thirty minutes. Kasi, um, bagamat may mga kurso ngayon, ano, may journalism, yan, communication arts, magugulantang kayo doon sa mga tinapos na kurso at doon sa mga hindi man lang nakatapos ng kolehiyo na mga miyembro po ng tinatawag nating media.
Mm-hmm.
Ah, nakakatuwa yung mga kwento nila, no? Meron dyan mga architect, engineer, yung iba hindi nga nakatapos, yung iba accounting, second year, pero makikita mo nagsusulat sa dyaryo, nag-headline pa.
Mismo. Mismo.
Kaya may mga ganitong, ah, programa ang National Press Club.
Programa, actually, may mga, may mga nagtatanong, hindi naman kung may question, bakit Bachelor in Public Administration yung inaalok na kurso ng National Press Club?
Mm-mm. Mm-hmm.
Bakit hindi journ, hindi communications?
Journalism, okay. Mm-mm.
Ang katwiran naman namin dyan, kaming mga nasa mga opisyalis ng National Press Club, ano pa ba ituturo mo dyan?
Correct.
Baka sila, baka tayo pa mga mamamahayag ang magturo sa mga professor natin sa eskwelahan, sa universidad. Dahil tayo mismo, inaalok nila tayo para magturo sa iba't ibang campuses at saka universities.
Okay. Now, alam natin mga kaibigan, at alam nyo, no, kasi the mere fact that you're watching this program right now, ibig sabihin aware kayo sa mga programa sa radyo at television and probably yung mga, ah, nagsusulat sa dyaryo. Madalas, kapag ka true blue journalist ka, hindi maiiwasan na may makakabangga ka talaga. At, ah, pagbabalik natin, ito pag-uusapan natin, anong naitutulong ng National Press Club kung sakasakaling naipit ka, may nagalit sa'yo, may nainis sa'yo, politiko, malaking tao. Ay, huwag kayo aalis. Interesting na usapan sa pagbabalik ng APRUB.
Kalat-kalat mo kasi. Kung nakinig